Bakit ang hirap para sa tao na yon, para doon sa ex ni Andy, 'di ba, na mag-effort din. Pero we're glad that we also heard from Andy na kino-consider din niya na baka kasi they were still young at the time. At totoo naman because Andy is just in her twenties, 'di ba? At marami pang pwedeng maging experience talaga na mag-shape sa buhay natin eventually. Kasi pag mga bata, 'di ba? Ano pa tayo sa buhay? Idealistic tayo. We feel like we can change everything kung tayo eh gagawa lang ng mabuti, gagawa lang ng tama, magmamahal lang. Masyadong idealistic, masyado pa nating niro-romanticize yung mga bagay-bagay. But as we grow up, 'di ba? As we experience pain, disappointment, rejection, diyan tayo nasasampal ng realidad. Hindi naman pala talaga lahat ganito. Hindi naman dapat lahat perfect. So I think, no, sa sa paglaon din ng panahon, doon din talaga natin matututunan, marahil yung ex ni Andy hindi man naging mabuting partner at ma-effort na partner sa kanya noon. Pero we have high hopes, no, na ang tadhana, ang talagang best teacher, yan ang magtuturo. Ano ba dapat yung ipapakita ko sa tao? Kapag sinabi kasing mahal, hindi lang yan sa salita. Nasa gawa rin po yan.